Kulang sa
Oh, sir.
Sir, magandang hapon po. Sir, naalala niyo po ako, sir? Ako po yung nabangga niyo po sa may Naga po, sa may diversion, sir.
Iyo, kan suarin, sir?
Kang last month pa, sir. Kaso ngayon, sir, hinanap kita kasi hindi ka tumupad ng usapan. Di ba, ang sabi ko po sa inyo, maayos tayong nag-usap, di ba?
Iyo.
Ang sabi ko sa inyo, hindi na ako magpapapolice blotter kasi sabi niyo, mag-aareglo na lang tayo. And to be honest, naawa din ako sa inyo kasi sabi niyo wala kayong pera, low rider kayo, ano po. So, ngayon, sir, napaayos ko na po yung sasakyan ko po, sir. Ang problema, sir, di ba nagbigay ka sa akin ng Facebook account?
Oo.
Then, ang address mo, sir, kasi nagpakita ka ng ID. O, ngayon, sir, nag-message ako sa inyo, sir. Ano po, tapos hindi ka man lang nagsi-seen, sir, sa akin. Napaayos ko na yung sasakyan, sir. Anong balak mo ngayon?
Ano daw yan? Birthday pati ngunyan ni Mama. Nag-ano kami ng ano, nagaranda kami. Talaga.
Nabangga niya po kasi, ma'am, yung sasakyan ko po, ma'am. Nag-overtake siya po sa may rotonda po. Tapos, ma'am, ganito, ma'am, ha. Ako po, napakabait ko pong tao, ma'am. Pumayag po ako, ma'am, na makipag-areglo po sa kanya.
Iyo, okay.
Yung unahan ko po, okay na po, pinaayos ko po.
Uto naman.
Pinaayos ko na po yung sasakyan, ma'am. Patapusin niyo po ako, ha. Tapos, ang sabi ko po sa kanya, dahil nakiusap po siya sa akin na kung pwede, eh, wag ko na daw po siyang ipapulis. Totoo po niya na awa po ako sa kanya dahil nagtatrabaho naman po siya and nalaman ko rider din po pala siya. Sabi ko, bilang tulong na din po sa kanya, kung ilan po ang magagastos ko po sa sasakyan ko, hati na lang po kami. Na, di ba po, napakabait ko na po sa parteng yon. Kaso nga po, ma'am, in-scam po ako ng anak niyong ito. Nag-chat po ako sa kanya, ma'am. Magto-2 weeks na po ang chat ko po ngayon nakabinbin, wala pong reply, ma'am. Ang nagastos ko po, ma'am, is 30,000 po. Pinaayos ko po yung sasakyan. Di suma total po, ma'am, sabi ko sa kanya, I have my words, hati kami po sa gastos. So, tag 15,000 kami, ma'am. Kasi hindi po siya, ma'am, nagre-reply. Kaya pinuntahan ko po siya dito, ma'am.
Ano yan, ma'am? Birthday mo pati ngunyan?
Eh, pasensya na, ma'am. Hindi ko po yung problema kung birthday niyo po. Ano po, and pasensya na po if wrong timing po ako, ma'am. Ako po, mabait po ako, ma'am. Nakipag-usap po ako ng maayos. Kaso, sir, kung nakipag-usap ka sa akin ng maayos na kaya wala ka pang pera, baka naintindihan ko pa, sir. Eh, kaso ang ginagawa niyo, sir, hindi niyo po ako nireplyan man lamang. Sana nalaman ko po, and hindi na po ako pumunta dito. Ano po? And gayon, ma'am, hindi po ako papayag, ma'am, na hindi niyo na po ako mabigyan, ma'am, kasi pinag-intay niyo po ako, ma'am. Sinasagad niyo po pasensya ko, ma'am. Napakabait ko na nga po, sabi ko, hati po kami. Eh, dapat nadisgrasya niya po ako, ma'am. Sasagutin niya po lahat ng ginastos ko po sa sasakyan. Tama po ba, ma'am? Hindi niya po sinabi po sa inyo, ma'am, na nakasagi po siya ng kotse? Mag-iisang buwan na po. Wala ka na dyan, ma'am, makikitang gasgas, ma'am, kasi pinaayos ko na po.
Kahit, ma'am, mabigyan niyo po ako, ma'am, ng 5,000 ngayon, ma'am, kasi kailangan, kailangan, kailangan ko po ng pera, ma'am. Aalis po ang kapatid ko pa Italy po bukas. Ano po?
Mapadala na magsili.
And ngayon, ma'am, hindi po ako papayag, ma'am, na mawala na naman po or mawalan po ng ano yung punta ka po dito. Ano po? Ngayon, ma'am, magagawin ko, ma'am, pwede po ba kayo, ma'am, imbitahan ko po kayong dalawang mag-ina po sa barangay, ma'am? Maggagawa lang po tayo ng kasulatan na ako po ay hindi po tatakbuhan ninyo at babayaran niyo po ako ng 15,000.
Kung tatakbo, Noy, di ko matakbo.
Eh, bakit nga po, ma'am, si sir hindi po nagre-reply and hindi niya man lang po sinabi sa inyo na nakadisgrasya po siya?
Maluya ang simbag duman sa harong. Kaya dai ko man ang ano, asikaso.
Kung tutuusin, ma'am, kung iba-ibang nadisgrasya niyo, ma'am, ipapapulis na si sir. And siya pa din pagbabayarin po ng lahat ng gastos sa sasakyan.
Pwede man, sir, makiulay. Arog kaniya, ano pati ni mama.
Yan nga po, sir, ang problema niyo po, sir. Ako po, sa totoo na ha, mabait po ako. Ang sabi ko po sa inyo, sana po nalaman ko po sana na wala po kayong pera and wala naman po kayong balak takbuhan ako. Di ba po, sir, nung araw, sir?
Kada ko Gagatusan, sir, may aki.
Yes, sir, naiintindihan ko naman po yan. Di ba po, sir, nung araw po ng insidente, sabi niyo po, "Wag na po ako magpa-police blotter, wag ko na po kayo ipapulis, mag-areglohan na lang tayo." Ginawa ko po yun, sir. Tapos ngayon, sir, ang sabi niyo po, pwede kayong humirit na hindi niyo po mabibigay kaagad yung bayad. Sabi ko, "Sige po, ako muna magpapaayos." Pero ang promise niyo po sa akin na hati po tayo sa gastos po ng sasakyan. Eh kung iba-iba nga pong may-ari ng sasakyan, hindi po papayag na maghati tayo kasi ikaw po nakadisgrasya sa akin. Tama po?
Ano, ma'am?
Si ano, Leo. Ay, ano
Madachat.
Pasensya na po, ah, medyo irritable pa yun, mataas po yung boses ko pagdating pa lang po kasi sa totoo na po, pagod po ako sa work tapos ako pa po ang pumunta dito sa inyo.
Hindi mo ko pwede mag-ulit naman sa harong, kung ano man gago, hindi man to aram.
Ganito na lang, ma'am. Ano po, yung sabi ko po, ma'am, ha, para at least po may mapatunguhan naman po yung pagpunta ko po dito, ma'am. Pakita ko po sa inyo, ma'am, yung ano po, yung resibo po ng nagastos ko po sa sasakyan. Nandun po sa sasakyan. Then, pwede po, makahirit po ako. Ano po, pagawa po tayo ng konting ano, or kahit po kasulatan lang po sa barangay, Nay. Ako po, ma'am, sa totoo na, ma'am, napakabait ko pong tao, ma'am. Kaso, ma'am,
Ayos naman, dai naman gasgas.
Ayan, medyo may umaangat pa ng konti, ma'am, oh. Nakita niyo po?
Kumbaga, ang ako, mapadara man, oy, sa ano, sa ispa kaya.
Kailan pa po yan, ma'am?
Anong aldaw ang sa iyo?
Hindi ko alam kung anong aldaw.
Bali, mapakita ko sa inyo, ma'am, yung resibo, ma'am, ha? Ito po. Happy birthday! Happy birthday to you! Kanta tayo! Happy birthday! 3, 2, 1! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Day to you! Ayan, nanay, naiyak si Mami. Ayan, dito tayo, Mami. Ayan, so tanggalin ko lang face mask ko dahil napakainit. Ayan, haggard na tayo. Hello, Mami! Ayan, ilagay ko lang po ito sa inyo po. Hello po, happy birthday. Dito po tayo, Mami. Dito po. Ayan, napakalamig ng kamay ni Mami. Kinabahan ata talaga ng sobra sa akin. Alright. Dito po kayo, Mami. Umiiyak si Mami. Sorry, Mami. Sorry. Ayan. Yakapin muna natin si Mami. Okay. Muli, kanta natin si Mami ng ano, happy birthday.
Kanta na mo. Meron siya
Ayan, ulitin natin. Ayan, Mami, dito po tayo habang nagko-cool down si Mami. Dahil na-stress talaga si Mami sa ating extreme prank. Ano po?
Ayoko talaga na yun.
Naiyak si Mami. Okay. Habang ano, habang nagko-cool down si Mami, ano po? Okay. Muli po, Mami. Happy, happy birthday po, Mami. And I'm so sorry kung napaiyak si Mami. Ano po? Eh, na-stress si Mami ng very light. Para makabawi ako kay Mami. Ayan. Mami, tingin po tayo sa may gilid. Ayan. Lahat po ng yan, Mami, ang nakikita niyo po ay para po sa inyo po, para makabawi naman po ako sa kaba po na naibigay ko po sa inyo. Yes. Pero bago ang lahat, ayan, iyak muna kayo, Mami. Ubusin niyo muna po ang kaba dahil mapapalitan po yan maya-maya ng saya. Ano po, dahil birthday niyo po. Hello, J-Fans and people of the Philippines. Andito nang muli ang inyong pinakapaborito at nag-iisang car truck surprise vlogging here in Bicol Region. Yes, we are here at Bucal, San Fernando, Camarines Sur. At kami ang JFS Petals and Services na palaging nagsasabing, "We don't just create, but we captivate." At syempre, palagi po naming daladala ang garantisadong serbisyo na palaging mula sa puso. Yes. And of course, for this afternoon, ladies and gentlemen, kasama natin si Mami Marites.
Ano po?
Pasensya na po.
Yes po, ang tunay na Marites by birth.
Ayo.
Si Mami Marites. By the way, Mami, kumusta po? Kumusta po?
Okay man lang, sir.
Okay ka na po, Mami? Kailangan niyo po ng Katinko or white flower? Okay, kinabahan talaga si Mami. Kumusta po yung prank ko? Naniwala po ba kayo talaga?
Akala ko talaga, sir.
Akala niyo po totoo na.
Iyo talaga.
Ang galing ko po bang umarte?
<laughs> Iyo talaga, sir.
Ay, ang galing. Napakasungit ko po siguro, pero napakabait ko po talaga. Ayan, by the way, Mami, ilang taon na po kayo?
60, sir. 60 ngani.
60 years old si Mami. Welcome to Senior Citizen World. Palakpakan natin si Mami. Mami, dito po kayo. Lapit po kayo sa akin. Okay lang po yan.
Yes, ayan na.
At syempre, Mami, dahil sabi nyo, 60th birthday nyo ngayon, well deserved nyo lang naman po, Mami, ang makatanggap ng mga regalong ito. Pero bago ang lahat, isuot nyo po ang ating sash na may nakasulat na happy birthday. Isang masigabong palakpakan, everyone. Yes.
Pati ko nakapakaray garo na.
Ayan. And of course, Mami, dahil na-prank kita, for this afternoon, hindi lang basta-bastang sash ang matatanggap ni Mami dahil dadagdagan pa yan ni Kuya Steph. Meron tayo dyan, Maming cake.
Ayan.
Masarap na cake. At syempre, meron ka, Mami, hindi lang isang teddy bear, but two dahil special ka, Mami. And wait, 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 there's more. As you can see, Mami, sa ating designs, present din po dyan ang inyong mga pictures. Mga magaganda nyo pong pictures. Ano po? And meron din tayong letter na naka-frame pa po, Mami. And syempre, ang pinaka-special sa lahat, Mami, at ang kailangan ng lahat.
Di man lang pati ko nag, ano,
Dahil, Mami, sabi niyo kanina sa akin, pareho po tayong kailangan ng pera. Sabi niyo po, kailangan niyo po ng pera.
<laughs>
Ngayon, Mami, bibigyan kita ng pera. Hindi man po ito kalakihan, but of course, ito po ay pera.
Ayan.
Alam ko po makakatulong po ito sa inyo. Palakpakan natin si Mami.
Sir, hilang sa iba.
Yes.
Pambulong sa high blood, sir.
Pangbulong sa imo, Mami. Ayan. And as I am saying, Mami, ngayon po, Mami, sa tingin niyo po, Mami Marites, sino po kaya ang may pakana po ng sorpresang ito sa inyo pong espesyal na kaarawan?
Si aki ko garo, sir.
Siisay pong aki?
Si Leo.
Ang dami niyo pong anak daw. Tama po ba?
Si Leo.
Si Leo. Nasaan po si Sir Leo?
Nasa Taiwan.
Nasa Taiwan. Ano po? So, tingnan natin, Mami, kung galing kaya ito kay Sir Leo o baka naman sa jowa mong afam.
<laughs> Sana.
Sana.
Sana all.
Ay, si Mami gusto pa magka-afam.
<laughs> Dai ngani.
May asawa pa po ba kayo, Mami?
Ay, gwapa.
Oh, meron pa. Lagot kayo, Mamaya.
Joke lang.
Joke lang. Okay. So, Mami, meron tayo ditong letter. And I hope na Ayan. Bago ang letter, Mami, meron pa pala kaming mga balloons. Ano, Mami, para po yan sa inyo po. Ayan. Hindi lang po yan isa, pero anim po.
Salamat.
Okay. Simbolismo po ng inyo pong celebration ng iyong 60th birthday. Yan, Mami, babasahin po natin yung letter na ito.
Sige.
And I hope na sa pagbasa ko ng letter na ito, malaman niyo po kung kanino po ito galing. Okay. Makinig po ang lahat. Dear Mama, Mama Mini, inot sa gabos, happy birthday, and sana tanan ka pa ning halawig na buhay para makaibanan mi pa ika. Salamat sa mga sakripisyo nindo para sa samong magturugang. Mahal na mahal ta ka, yaon lang ako para suportahan ko kamo. Babawi na lang ako pag nagbakasyon na ako sa Pinas. Sana napaugma ta ka sa munting regalo ko sa imo. I love you, Mother, and happy, happy birthday, Mama Chup Chup. <laughs> Okay. <coughs> Ayan. Mami, happy, happy birthday daw po, Mami, sa inyo po.
Salamat.
Sa tingin niyo, Mami, kanino talaga ito galing?
<laughs> Sa aki ko, si Bunso.
Yes. Si Sir ano po?
Sa bunso yun sa lalaki.
Si Sir Leo. Yes, tama nga po kayo.
May sunod pa man dyan, daraga.
Yes po. Ngayon po, Mami, after niyo po marinig po yung mensahe po ng taong nagpadala po nito sa special niyo pong araw, ano naman po ang message niyo po o reply niyo po sa kanya?
Salamat. Salamat, nagirumduman niya ko.
Yes.
Grabe ang pagka, ano niya. Di ko ni-expect. Yun lang yan, boy. Salamat na maray.
Kausapin niyo po.
Ano, permi siya duman healthy, kasi siya nakako ang ano, dai maglingaw sa mahal na Diyos, sana ning magana, ano ang buhay niya. Sana mayong ano sa ano, dai siya makako ang makulong, para, ano lang, permi lang siyang ano, okay.
Mami, para po maging kumpleto, syempre, ang inyo pong message po kay Sir Leo na nasa Taiwan. Ano po? Isa naman pong flying kiss mula po dito sa Philippines, specifically dito po sa Bukal, San Fernando, Camarines Sur, papunta pong Taiwan. Isang flying kiss. One, two, three, go! Ayan, napakatamis naman ng flying kiss ni Mami. Alright, so Mami, sino ang makasama niyo dito sa bahay, dito sa Bukal?
Si ano lang, kami lang na ano, sa mga aki.
Mga anak niyo po.
Oo.
Pasok dito yung mga anak ni Mami.
Meron sa inyo.
Sino mga anak ni Mami dito? Pamangkin, anak. Si Sir, yung ating, by the way, J-Fans, pasalamatan natin si Sir Richard sa
Talaga, akala ko man talaga kaniyo to.
Kasabwat. Ano po?
Sabi ko po, hindi ka man lang nag-restore. Sabi ko, mayo kong kwarta. Sabi ko pati.
Prank nga ni. Yes. Alam niyo ba, Mami?
Iyo, dai ko man, iyo nga ni, sabi ko, birthday ko, may problema pala. Sabi ko, dai man pala.
Kanina ko lang siya in-inform about the prank, pero napakagaling ni Sir.
Baba ko, tayo hatod ko si Renren na nakasunod sa kuya.
Ay, iyo.
Ngayon, sir, dahil syempre, you are our instant pranksters din po. Ano po kasabwat natin? What's your message po? Ano po ang mensahe niyo po sa inyong napagandang mami na kamukha po ni Vilma Santos sa kanyang kabataan?
Si <laughs> Sir.
Yes.
Ano lang? Pirming ano, magandang buhay, tapos sa ilang.
Gunsing.
Tapos ano, hala, tanang pang haloy na ano, haloy pang buhay.
Halawig na Buhay.
Yun lang to. Tapos salamat sa tugang mi na nasa ano.
Salamat na maray.
Ano,
sa nakagiromdom.
Yung iba pa niyo pong kapatid, sir. Punta kayo dito.
No, dyan.
Okay. Dahil syempre, ngayong hapon, Mami, hindi lamang po regalo ang matatanggap nyo dahil syempre, ito pong video na ito ay mapapanood po ng mga tao hindi lamang po sa Pilipinas, pero po ng buong mundo. Kaya po, instant artista na po kayo ngayon. Palakpakan niyo naman si
Mayo lang pati ko nag, ano, iyo lang
Dahil mapapanood po ito sa aming social media account, sa Facebook, Instagram, at syempre sa aming YouTube channel.
Ay, salamat.
Nasaan pa po yung iba yung anak? At least isa pa po, magbigay po ng mensahe kay Mami.
Si ano, Alma.
Masibotong ka.
Diyan na, digdi rin. Si ano?
Di ko Lola.
Si Mato, ah.
Oto ang mga tugang ko ito.
Ayan, pasok tayo dito. Sige, ma'am. Alright, so dito tayo.
Hoy!
Ako nga po iniinitan ng sobra.
Yung <laughs> ano, sir. Wala nga.
Okay, dito tayo.
Diyan na.
Ayan, magaganda po ang mga anak niyo. Ayaw po pumunta dito.
Yan na ang bunso ko.
Ikaw po, Mami.
Pinakamato, ayan.
Mato, ah. Ano pangalan niyo po? Harap po tayo.
Ano na kita, naka-live.
Anong pangalan niyo po, Mami? Alma. Ano po, Nanay Alma? Mami na din po kayo? Okay, ano po ang mensahe niyo po sa nanay niyo po?
Mami <clears throat>
Happy birthday, Ma'am.
Salamat.
Ano po ang mapapromise niyo po sa kanya bilang isang anak?
<laughs> Sana maglawig pa ang ano. Ano kaya?
Mahagad kong video si Leo.
Iyo, sige na. Hindi mo kapig ano.
Mag-video.
Okay. Ano pa po, Mami? Ano pa po ang karagdagang mensahe niyo po sa inyo pong nanay na si Nanay Marites?
Ano, good health.
Good health.
Anything to add po?
Mahal na mahal na.
Ayan. Okay. Isa nga pong power hug at kiss po sa inyo pong mami. Ayan. Ikaw naman, bilang bunso. Ano po, ano pangalan niyo po?
Leia.
Leia. Okay, si Ma'am Leia. Ano naman ang mensahe mo sa iyong napakagandang mami?
Happy birthday, Ma. Sana di ka pirmi anggot sako.
Ayan. And si Sir. Anak niyo din po.
Ah, sunod, sunod yan sa iya. Si saro ko kaya nasa abroad.
Ano pong pangalan niyo, sir? Arnold. Okay, Sir Arnold, ano naman po, sir, ang message niyo po or wish niyo po para sa nanay niyo po?
Mayo na akong masasabi, yun na itong sinabi ni Hermano.
Copy paste.
Happy birthday, Ma. Sana maglawig pa.
Salamat.
Okay, yun yung wish niyo po. Sana bigyan pa si Mami ng mahabang
Saro kaya nasa ano?
buhay, ano, habang oras na kasama sila. Yes po. Ngayon po, para man po masaya ang pamilya Bustinera, isang power hug nga po. Group hug naman po. Group hug niyo po si Mami. Okay. One, two, three, go! Okay. Thank you so much po sa inyo po mga anak. Kaya dito tayo, balik tayo ulit dito, Mami. Ngayon, Mami, syempre, para naman maging kumpleto ang selebrasyon niyo po ng inyong birthday, hindi nawawala ang cake sa birthdayhan. Kaya naman, ipasok po natin, Ate Ning, ang birthday cake po ni Mami Marites. Sindihan ko muna.
Napati ko na pa.
Okay, this time kakanta tayo ng happy birthday, ha?
Naparo, ay,
Okay. Ulitin natin.
Ah.
Once again, people of Bucal, San Fernando, Camarines Sur, kanta natin si Mami ng happy birthday. And 3, 2, 1, go! Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Alright. So once again, happiest birthday po, Mami Marites.
Salamat.
From us, from the JFS Petals and Services. And syempre, ipinapaabot rin po ni Sir Leo na from Taiwan ang kanyang pagbati, ang mainit na pagbati ng happy birthday po sa inyo.
Salamat.
Ano po, kaya nga po andito kami to make sure na magiging maganda at memorable po ang inyong kaarawan sa inyo pong 60th birthday. Mami, this is a perfect time to blow your candles, but before that, syempre, make your wish.
Sana, perming healthy para maglawig pa ang buhay.
Alright. Palakpakan po para kay Mami. Ibaba lang natin muli ang kanyang cake dahil baka po tumalon po ang cake. Ayun, ang sarap. Natikman ko ng konti. <laughs> Okay. Mami, anything to add po, especially your message to our surprise sender po na si Sir Leo from Taiwan. Ano pong gusto pong idagdag? Kausapin niyo po siya.
Noy, salamat. Dai ko akalaon. <laughs> Salamat na maray.
Sige po, kausapin niyo po.
Ayun na yan, sir.
Iyon na daw dahil.
<laughs> Salamat na maray, Noy. Dai mo ko nalingawan.
<laughs> Alright. So, Mami, may isa na lang po akong tanong po sa inyo. Ano po? Last question po. Kung bibigyan kita, Mami, ng isang wish po ngayon sa inyo pong birthday, aside from, syempre, nag-aasam po tayo ng mahabang buhay, ano po yung wish niyo po?
Ano, arog kani, dai makakuang makulog. Permi lang, ano, maugma. Para ang mga aki ko, magkahiriling ko pa, maski magurang-gurang na ko.
Yes po.
Yan.
Okay. So, Mami, may your wish become true. Ano po, Mami? And syempre, sana po ay maging masaya po kayo ng pamilya niyo po. And syempre, sooner or later, sana makasama niyo na po si Sir Leo na nasa Taiwan.
3 taon pa naman, sir.
Ilang po?
Tulo.
Ayan. Palakpakan po natin ang mga ating mga magigiting na mga bayani po, ang ating mga OFWs. Alright, so that's it, the J-Fans and people of the Philippines. Muli kami magpapaalam na naman and I hope na nasatisfied kayo sa ating episode ngayon. Ang istorya ng pagmamahal, sorpresa at saya dito sa Barangay Bukal, San Fernando, Camarines Sur. Muli, this is your surprise ambassador na si Kuya Steph. Ano po, Nanay? Sa pagbilang natin ng tatlo, magbababay po tayo ng sabay sa camera, Nanay. And 3, 2, 1, bye-bye! Bye-bye!
Bye.
That's another day. Day is special.
When someone's